Kamusta mga idol? Salamat sa panonood. So ang topic natin ngayon mga idol ay tungkol sa dapat sa nga mukbang kasi buhay probinsya ang aking content. Kasi pupunta na naman ako ngayon sa yun nga, sa tungkol sa issue ng West Philippine Sea. Medyo kakaiba na naman siya kasi hindi siya angkop dun sa aking content na buhay probinsya. So mga idol, kanina nagbukas ako ng YouTube. Nakakalungkot. Puro kaapihan na lang ng bansa natin yung laging laman ng balita dito sa YouTube. Kaya nga kung minsan mga idol, nag, nag-iisip din ako, bakit kaya hindi pa aminin ng gobyerno natin na talagang hindi kayang ilaban ng bansa natin ang ating sariling ter- teritoryo? Kumbaga napakasakit din na tuloy na lang sa YouTube, mag-open ka lagi. Lagi na lang binomba ng water cannon ng mga P C G natin. Tayo namang mga Pilipino ay hanggang sa diplomatic lang talaga. Nakakalungkot mga idol, laging laman ng balita sa YouTube. Kung ako ang tatanungin mga idol, talagang ang Pilipinas ay dapat nang gumamit ng yun nga, yung M D T, yung Mutual Defense Treaty. Kasi talagang hindi na kaya ng, ng gobyerno natin na yung bang makausap ang China sa, yun nga, sa maayos na paraan. Laging ipinupos kasi ng bansang China na tungkol sa giyera. Yun nga, giyera, parang mapunta sa digmaan. Eh, alam naman natin tayo na ay less power. Yun nga, less power tayo mga idol. At taga nakakalungkot mga idol, binomba na naman. So, kumbaga, kung iisipin, lagi na lang, kumbaga, kulang na lamang isabihin na ipahingi na, na, ipahingi na ng gobyerno natin ang West Philippine Sea. Kasi hindi nga natin mai magawang maipagtanggol ng bansa natin. Talagang mga idol, kung, kung iisipin, tulad mo, isang ordinaryong citizen lang tayo, isang ano lang tayo ng mamamayan. Ano ba ang pwedeng magawa natin? Yun nga, kumbaga, hikaya na, hikayatin natin din ang gobyerno natin na gumawa ka, minsan man lang ay pumalag. Kung halimbawa, nag, ano sila ng water cannon, nakakabili naman ng ibang gamit, magsadya rin tayo ng water cannon. Nang sa gayon, kumbaga makaganti tayo mga idol, makaganti. Pag winater cannon, eh, gumamit din tayo ng water cannon. Eh ano ba kung sukdo lang humantong sa giyera? Taga mga idol talaga, nakakasawa na ang balita sa YouTube. Puro na lamang kaapihan. Kaapihan ng bansa natin. Hindi siguro titigil ang bansang China hanggat hindi humahantong nga sa digmaan. Kaya nga mga idol, may linya na ang mamatay ng dahil sa iyo. Sana, siguro naman, eh, yun ay alam din ng ating mga kasundaluhan, yung mga P C G.
Na may linya tayo sa ating lupang hinirang, pero ang mas maganda dun mga idol, mai-apply sa tunay na buhay. Eh hindi, pupunta, pu-, dapat kasi pag pupunta sa, yun nga, sa West Philippine Sea, mag-advance na ng isip. Alam na may bubumbahin sila, ay dapat naman ay mag-provide din tayo ng water cannon. Eh nung sa ganun, eh di makaganti man lang. Eh hindi, puro kaapihan. Pag hindi binuntutan, winater cannon ni laser. Ay anong gagawin ng gobyerno natin? Oh, yung mga idol, ano? Kumbaga, nalalayo na ako sa topic ko na buhay probinsya. Nalalayo na mga idol. Kasi talagang nadadala na rin ako ng emosyon dun sa napapanood ko sa, sa ibang channel na nagbabalita tungkol sa, yun nga, puro panghaharas. At talaga, kulang na lang sabi ng gobyerno natin na huwag na natin gamitin ang salitang yung West Philippine Sea kasi talaga namang dapat yun talaga sa China na yan. Bakit? Hindi yun, hindi naman talaga kayang ilaban ay. Kumbaga masakit man. Yung mga idol ang katotohanan talagang napakasakit na totoo na talagang ang tanong nga doon ay kung, kung hanggang kailan papalag ang Pilipinas, hanggang kailan lalaban. Eh darating ang panahon, yung mga susunod na salinlahi, ang sisisihin kasi yung mga, yun nga, yung kasalukuyan nating panahon. Kasi ibig sabihin, hindi man lang nagawang ilaban yung sarili nating bansa. So nababaligtad na rin pati tayo na rin ang ano, yung, yung nang, nanghihimasok, kumbaga trespassing tayo. Talagang dominado ng mga idol ng China ang ano, ang yun nga, West Philippine Sea. Talagang wala na tayong magawa. So dapat man lang, nandun na tayo na tayo walang kayang lumaban. Hindi natin kaya labanan ng China. Dapat man lang, kahit ba hindi kaya, di magpakita na lumalaban sa pamamagitan nga, halimbawa kung nagbinomba ng water cannon, eh di mag-water cannon din tayo, bombahin din. Eh kaya nga nandito yan ng Amerika ay. Kasi hindi sisiklab ang, hindi paano ang Amerika kung hindi tayo papalag. Kung halimbawa tayo binomba, bombahin din. Ngayon gagamit, gagawin naman ng China, tayo titirahin ng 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 pwersa. Doon sa doon natin malalaman kung talagang kung tutulong talagang Amerika o tayo iiwanan sa ere. Yun mga idol. So, kung isipin ano, napakalayo ng napakalayo nito sa aking content, buhay probinsya. Pero parang talagang nadadala na rin mga idol ako ng aking emosyon. Talagang nakakalungkot. Hindi yata matutuloy, hindi yata tayo lalaban. Kumbaga talagang hanggang sa yung diplomatic protest nga hindi kinikilala ng China. Ah, tapos yung itong isa, yung ano ng arbitral, hindi rin iginagalang. So ibig sabihin, lumalabas na parang wala na ding silbi ang ano, yung arbitral. Kasi binaliwala lang siya.
Dapat talaga mga idol, kahit nung una, para masabi natin atin da- dapat, pinwestuhan na yun, yung West Philippine Sea, pinwestuhan na ng kasundaluhan natin nung una. Kas para, kumbaga, hirap ang China. Ngayon, tayo ang nahirapan kasi sila unang nakapwesto dun. Sila unang, kumbaga tayo, pag pumunta doon, lumalabas na tayo na talaga trespassing. Ano, mga trespassing na tayo. Kumbaga sa isang tulad nga may isang content creator din na nagsabi na wala nang pinagkaiba yan sa mga sundalo na mga gwardiya na nagbabantay, limang gwardiya na nagbabantay sa isang napakalaking coliseum. Sa sobrang laki niya, kulang yung limang gwardiya. Kasi dapat talaga marami. Ganun mga idol, talagang dapat pag bigyan pansin natin ng gobyerno natin yung, yun nga, West Philippine Sea. Damihan ang nakapwesto dun. Damihan na. Eh tulad ngayon, no, mas marami, mas marami ang China. Parang ang nangyari mga idol, parang yun nga, parang lumalabas na may, medyo may konting paninisi rin sa ating gobyerno na kung bakit lumala ng ganun katindi ang sitwasyon dun sa West Philippine Sea. Siyempre, Pilipino rin ako. Masakit din sa akin yung laging ang balita ay puro kaapihan. Eh ano ba kung mamatay? Eh, ang, ang mahalaga, mamatay na lumalaban. Ang ibig sabihin mga idol, halimbawa nga, tulad nga yung ating mga, yun nga, mga P C G, kung sila pupunta doon, eh dapat handa din silang mamatay. Eh kaya nga nasa linya yung ang mamatay ng dahil sa'yo ay, eh hindi, kumbaga inaawit na lang siya pero hindi na niya-apply sa tunay na buhay. Darating man ang panahon, eh tayo na. Tayo, sisisihin ng mga susunod na henerasyon, ibig sabihin, hindi nagawang ilaban nung nagdaang panahon. Yun mga idol. Kaya dapat talaga ang gobyerno natin, alam natin na hindi natin kaya, eh di kahit pa paano pumalag man lang tayo. Yung mga hindi yung diplomatic protest, diplomatic protest, eh hindi nga kinikilala ang diplo-, diplomatic protest. Kung minsan man lang, kahit alam mong higanti siya, eh ay, gumawa ka na rin ng paraan na lumaban na. Kung halimbawa mga idol, tulad mo, isa ka, isa ka rin Pilipino, Pilipino na nakakapanood ng content na ito, itong vlog kong ito. Siyempre, pag naano mo, masakit din sa kalooban mo na, yun nga, walang magawa ang, ang bansa natin. Kasi nga, less power. Isa pa, napakabait ng Pilipino. Kumbaga, harap-harapan ng binabastos. Kumbaga, binabastos na, ginagago na, ay hindi pa rin naalma. Hindi pa rin napalag. So, parang tayo, tayo na rin ang may kasalanan mo. Hindi man sa may kasalanan, parang, ang tawag dito mga idol, yung parang nasa atin na rin ang problema. Kaya nan-, nangyayari iyan, nasa sobrang bait ng mga Pilipino. Yung mga ibang bansa napalag, tayo lang ang hindi napalag. Eh ano ba kung tayo talo? Ang mahalaga nalaban. Yun ang ibig sabihin mga idol dun sa ating namumuno sa atin. Lumaban tayo. Eh, sukdo lang tayo magkagyera iyan. Huwag lang manatiling habang buhay na puro kaapihan. Ah, nakakalungkot mga idol.
Tama, mamaya magbubukas na naman ako ng YouTube, mag titingnan ano. Ang nakalaman na naman sa balita, binomba na naman ng water cannon. Nakakasawa, hindi lang twenty beses kong napapanood mga idol na laging binomba ng water cannon. Yan ang dami. Ibig sabihin, walang ginagawang aksyon ang ating ating bansa. Eh, merong aksyon, yun nga, diplomatic protest. Eh, paano nga kung ang isang bansa eh, ang hindi kinikilalang diplomatic protest? Yun ang nakakalungkot mga idol. Talagang iisa na lang ang sagot. Lumaban tayo ng may dangal. Ibig sabihin, kahit alam natin hindi natin kaya, basta ang mahalaga lumalaban. Hindi yung dip, laging sana lang diplomatic protest. Sige, salamat mga idol. Hanggang dito na lang. Napalayo ang aking content. Napapunta sa, yun nga, sa issue ng West Philippine Sea. Salamat. Salamat sa panonood.